Ay kusang magtatagal.
Kuya, sa ospital po tayo.
Sige po, ma'am. Ma'am, hindi po ba si Gerard yun?
Ah, kuya, umatras ka. Sa kabila na lang tayo dumaan.
Sige po, ma'am.
Lovelia, kausapin mo naman ako. Ayoko nito. Isusoli ko na to sa'yo.
Bakit? Ha? Kulang pa bang 1 milyon? Yan ba pinunta mo dito? Ha?
Hindi. Pero pinunta ko dito. Lovelia, nagsisisi na talaga ako. Please, patawarin mo naman ako. Hindi mo kita gusto lokohin eh.
Hindi mo ako gustong lokohin, pero ginawa mo pa rin. Bakit? Ano ba ako, ha? Pangit ba ako? Matrona ba ako, ha? Para hut-hutan mo ako ng pera? My doctor said I have a huge hole in my heart. Pero dahil sa ginawa mo, pakiramdam ko durog-durog na yung puso ko. Lumayo ka sa akin.
Alam ko kahit anong sabihin ko sa'yo, hindi yung mababawasan yung sakit na nararamdaman mo ngayon. Pero Lovelia, gusto ko lang malaman mo nagsisisi ako sa ginawa ko sa'yo. Nagsisisi na talaga ako.
Ang sinasabi mo sa akin, ginawa mo yun dahil mahirap ka. Mahirap din ako noon. Anak ako ng tatay ko sa katulong. Nanggaling na ako dyan, pero kahit kailan hindi ko naisip manloko ng tao. Kahit kailan! O sige, papatawarin kita dahil mahirap ka. Pero hindi ko mapatawad yung sarili ko dahil nagtiwala ako sa'yo. That I fell in love with a worthless person like you.